Hi guys, dito na kami ngayon. Uh, ito yung araw, uh, ngayong Lunes guys. So ito yung aking gagawin, uh, patubigan. Ito yung nakablog sa akin nung nakaraang mga araw. So ngayon namin itutuloy guys at bubunutin na namin yung kanyang mga uh, straw, no? At uh, para malaman natin kung ano talaga ang magiging damage niya. So ito yung guys.
Ay,
So pinagagawan din niya ng uh, ano to, ng mga pang-filter sa taas. No, lalagyan ng filter para ano, para maging malinis yung tubig. Yan guys. So umpisa na namin to guys. Ayan yung grupo namin guys. So,
Grupo guys ng mga tropang hamog. Buti niya na ito nila, ano, wala ng pera.
uh, tropang hamog yan guys.
Tama nga eh, sarap ng ulam ko eh.
Yan. So nailabas guys yung dalawang sasakyan dito guys, na yung kotse na nandito itong dalawa. Yan, puro B M W yung guys. Ayun na guys, ayun na.
Babae versus bakla. Ang laki ng isa, no?
So yun na guys, B M W na sports car. So inilabas na. Yan.
Jesus. Lalay yun eh.
So yan guys, yung nakalagay dito. At uh, ngayon, uh, magtatrabaho na kami guys. So yan. At ano. Okay, start na tayo. Sige.
Pagkagat para pag inikot siya, dire-diretso lang din yung ikot niya.
Sabay siya. Tulad nung nangyari ko sa ano no, sa ibang bansa na yung sa babae. Ano ba tawag doon? Yung mga ganun.
Kinagat yung kamay niya. Oh, tabi, tabi.
Ano ba tawag doon?
Oh.
Niyakap niya eh. Ano ba tawag doon ba?
Sige na, start na tayo doon. Start na.
Yung ikot na dol. Start na tayo dol oh.
Inner spin.
Body dol.
Oo, pindot niya ha.
Body dol. Uy, usog pa daw natin konti. Taas mo na ko dol. Taas mo na ko dol.
Ano to, tubo lang?
Ano yung straw?
Mano-mano na lang? Pa, baka mapindot to pa oh.
Ha? Alin?
Ito. Ito nagana to?
Nagan?
Baka mapindot. Pa, pwede delikado to.
Ha? Oh, hindi. Tatanggalin natin yung ano. Tanggalin yung wire. Tanggalin yung wire. Yes.
Diba dito ba? Dito tatanggalin no?
Oh.
Sa mismo ano.
Ayan. Ayan, sa taas.
So yun guys, mamaya na lang uli kami mag, ano, mag, uh, video guys. So hanggang dito na lang yung aming
Yan yan, no?
Look guys, may infected guys oh.
uh, video ngayon. At ano, guys, uh, may infected dito guys.
Guys, infected guys. Infected sa COVID.
So uh, COVID, uh, ano to?
COVID twenty-five. COVID twenty-five.
COVID pe COVID patient guys. Eh, ito ni COVID patient guys.
Hello guys.
Oh guys.
Pinay pa yan eh.
So ayan guys, hanggang dito lang. God bless you always.